Isa sa mga nagdudulot ng pangamba at pagkabalisa sa karamihan ay ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Madalas nasasabi natin ito para tukuyin ang mga negatibo at masasamang karanasan na hindi natin napaghandaan at hindi natin nakitang maaaring mangyari. Ito ang dahilan kung bakit kahit anong pilit nating hinaharap ang bawat umaga ng may pag-asa, ay nahahaluan pa din ng pag-aagam-agam. Ang bawat araw kasi ay pwedeng maghatid ng hindi inaasahang biyaya at maaari ding hindi inaasahang masamang balita. Ganyan ang buhay natin sa mundo. Minsan parang tsubibo ang emosyon. Up and down ika nga. Ang pagluha ay nagbibigay daan sa kasiyahan at maaari ding ang kasiyahan ay magbigay daan sa kalungkutan. Naalala ko nung panahong nakakapunta pa kami ng aking anak sa arcade. Isa sa mga paborito naming laruin ay yung claw machine. Isang palaro na kung saan maghuhulog ka ng token at ipepwesto mo ang mechanical claw para dumampot ng stuffed toy. Kakaibang challenge ang hatid nito kasi may teknik na pwedeng subukan para mas lumaki ang chance na makakuha ng laruan. At maaari din namang ang iyong pera ay masayang kung subok ka ng subok pero hindi ka makaisa man lang. May mga times na nakakakuha kami ng laruan at marami ding pagkakataon na hindi. Pero sa tuwing iuhulog ko ang token para maglaro, umaasa ako na ito'y magdadala ng panalo. Pero madalas, kabaliktaran ng inaasahan ko ang nagaganap. Kung ang pag-asa natin ay pagkakatiwala na lamang natin sa daloy ng buhay, sadyang magpapabago-bago ang ating karanasan. Minsan masaya, minsan hindi. Mahalagang tandaan na bagamat ganyan talaga ang buhay sa mundo, may tiyak at sigurado naman tayong pwedeng panghawakan. Ang sabi ng Bible, si Hesukristo ay hindi nagbabago. Kung ano siya noon, ganoon din siya ngayon at magpakailanman. Ang pagbabago ng sitwasyon mo ay hindi indikasyon na ang Diyos ay nagbago na sa kanyang pagmamahal sa iyo. Sadyang sa buhay na pansamantala, lahat ng bagay ay pansamantala din. Ito ang dahilan kung bakit mabibigo ang sino mang sa mundo sasandig at pupundasyon ng pag-asa. Ituon mo ang pananampalataya mo sa Diyos. Hindi siya nagbabago. Dumanas ka man ng pabago-bagong karanasan, inaasahan man o hindi, mananatiling matatag ang iyong sandigan kapag sa Diyos ka nanangan. Asa ka pa?